Magandang araw ng Biyernes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nakatakdang pumirma ang Pilipinas at Saudi Arabia ng mga kasunduang magbubukas ng mga oportunidad para sa mahigit labinlimang libong Pilipino. Inanunsyo ito ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa isang pulong kasama ng mga business leader ng Saudi Arabia noong Huwebes ng gabi, oras sa Pilipinas. Ayon kay Pangulong Marcos, nagkakahalaga ng one hundred twenty million dollars ang mga pipirmahang kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at ng mga pinakamalalaking business leaders ng Saudi Arabia. Anya, napapanahon ang mga kasunduang ito lalo't patuloy ang pag-angat ng ekonomiya ng Pilipinas. Tiniyak ng Pangulo ang pagsuporta ng gobyerno sa mga kumpanyang Saudi na mamumuhunan sa bansa. Umaasa rin siyang lalo pang mapapaigting ang pakikipagtulungan ng Pilipinas sa Saudi Arabia na tahanan ng pinakamalaking populasyon ng overseas Filipino workers sa mundo. Kabilang naman sa mga industriyang gustong paunlarin ng Pangulo ang telecommunications, healthcare, enerhiya at agrikultura.
The kingdom is home to the largest population of overseas Filipinos in the world, as close to at around one million, uh, O F Ws, or overseas for, uh, Filipino workers, as well as the largest community of Filipino professionals in industries such as engineering, architecture, and healthcare. I also wish to acknowledge the valuable contributions of the companies who are taking part in strengthening this cooperation. With an estimated value of over one hundred twenty million U S dollars, the agreements that will be signed today are set to benefit more than fifteen thousand Filipinos in training and employment opportunities across a wide range of professions in the construction industry. To our current and future business partners, I hope that this meeting has served as an excellent platform for building greater and closer partnerships between the Philippines and the Kingdom of Saudi Arabia.
Ibinida ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang kauna-unahang Sovereign Wealth Fund ng bansa sa mga negosyante sa Saudi Arabia. Sa roundtable discussion na inorganisa ng Ministries of Trade and Investments ng Pilipinas at Saudi Arabia, sinabi ng Pangulo na umaasa siyang magiging kapaki-pakinabang sa bansa ang mahihikayat na mga mamumuhunan mula sa nasabing bansa. Bukod dito, madami din umanong matututunan ang Pilipinas mula sa malawak na karanasan ng Saudi Arabia sa pamamahala ng mga pondo. Ayon sa Pangulo, binuo ang Maharlika Investment Fund para sa pagsulong ng pangmatagalang pag-unlad ng ekonomiya sa tulong ng mga investors.
Binanggit din ng Pangulo ang pag-amyenda sa iba't ibang mga batas gaya ng Foreign Investments Act, Retail Trade Liberalization Act, Public Services Act at Renewable Energy Act para mas makaengganyo pa ng mga dayuhang mamumuhunan sa bansa. Matatandaang pansamantalang itinigil ang pagpapatupad ng Implementing Rules and Regulation ng M I F bago tumulak ang Pangulo patungong Saudi noong Huwebes. Gayunpaman, paglilinaw nito na magpapatuloy at magiging operational ang M I F bago matapos ang taon. Nais ng Armed Forces of the Philippines na mag-hire ng mas maraming cyber warriors para mapaigting ang seguridad ng bansa laban sa mga cyber attacks. Sa isang panayam, sinabi ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Brawner Junior na balak ng A F P na i-upgrade ang kanilang cybersecurity group at gawin itong Cybersecurity Command na tututok sa mga bantang may kinalaman sa cybercrime. Dahil dito, mangangailangan sila ng mas maraming tao at kagamitan. Luluwagan anya ng A F P ang proseso ng pag-hire dahil maaaring may ibang individual na kulang sa kinakailangang requirement pero may sapat na kakayahan at talino naman para maging cyber warrior. Anya, ginagawa na rin ang ganitong pagluluwag maging sa ibang bansa. Ayon kay Brawner, pinag-aaralan pa nila sa ngayon ang naturang plano bago isumite kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para sa approval nito, lalo't kinakailangang baguhin ang ilang organisasyon sa loob ng A F P. Niyanig ng magnitude five point nine na lindol ang Davao de Oro bandang alas dos kaninang madaling araw. Sa ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nakita ang sentro ng lindol tatlumpu't limang kilometro sa timog silangan ng bayan ng New Bataan na may lalim na labintatlong kilometro. Naramdaman ang lindol sa lakas na intensity five sa Caraga, Davao Oriental at sa New Bataan, Maragusan at Pantukan sa Davao de Oro. Intensity four naman sa Nabunturan, Compostela, Monkayo, Mawab, Montevista, Laak, Mabini and Maco sa Davao de Oro. Intensity three sa Davao City at Tagum City, habang Intensity one naman sa Bislig at Tandag sa Surigao del Sur. Iniulat naman ang Intensity three sa Malungon, Sarangani, Intensity two sa Cotabato, Davao del Sur, Davao Occidental at South Cotabato, at Intensity one sa ilang bahagi ng Bukidnon, Cotabato, Misamis Oriental, Sarangani, South Cotabato at General Santos City. Samantala, nagsuspinde ng klase ang lokal na pamahalaan ng New Bataan sa lahat ng antas sa private at public school. Wala namang naiulat na nasaktan o napinsalang infrastruktura doon.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. sixty-six days na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.